Guys, uh, for tonight video guys is naghahanda po tayo ng kangkong. Ayan, mag-aadobo tayo ng kangkong kasi namimiss na po, namimiss ko na po yung pagkain Pinoy. Kaya ito ang daming kangkong natin. Charan! Samahan niyo ako magluto. Ayan, adobo lang po natin siya. Gustong gusto ko kasi ng adobo nito. So, tara. I-prepare natin siya. Ayan na nga guys, at nakahanda na siya. Ayan, so ang susunod natin gagawin is maggaya tayo ng sibuyas at bawang. Ayan, bawang. Kasi gagayat natin yan para makapagsimula na tayong magluto. Nag-slide. Huwag lang akong paiyakin ng sibuyas na ito, hindi pa ako bitter. <laughs> Huwag natin masyadong liitan. Inubos ko na. Ang dami sibuyas ah.
Mhm.
Papaiyakin nga yata ako. Hindi nga ako naiyak ng sa jowa ko. Pa papaiyakin ako ng sibuyas na to. <laughs> Takot ako dito sa misa mo. Hindi, bawal to. Para ma ano tong misa. Masira. Luha-luha na yung mata ko ng sibuyas.
Ikaw ang inspirasyon ko kahit saan magpunta. So, ready na! Magluto na tayo. Ito, may pangsahog tayo, manok. Lechon manok to guys. Isasahog natin. Ayoko ng maraming sahog. Gusto ko konti lang. Yung, yung, ano, pag marami na kasing sahog, hindi na nalalasahan ang kangkong. Ang ating ano. So, ayan. Prepare na. Patay mo. Ayan na. So, prepare. Magkukok na tayo ng kangkong. Adobong kangkong. Medyo na yata natin. Wala ka bang vinegar?
Mas masarap yan. Fresh lemon.
Antayin natin na mag-brown yung ano. Mag-brown ng konti.
Ang puso ko'y nagdurugo. La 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 la. La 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 la.
Ikaw ngayon ang kusnit, ha? Dali.
Ako ang cook ngayon kasi
May vlog ka.
ay nakalagay na yung chicken natin. Ang dami ng manok. Dapat konti lang.
Malaki lang yung gayat niya.
Ha?
Malaki lang yung gayat kaya marami.
Ay, puta.
Ay!
Puso, ano ba yan, Toy?
Hindi pa luto, te?
Ang alin eh?
Yung kanin mo?
Hindi. Hindi ba magsasala ang i-ano ko?
Ah.
I-ano din? Iinit.
Lagyan natin ng toyo. At syempre, yung paborito natin, kangkong.
Ay, puso.
Imikos-mikos natin yan. Imikos-mikos.
Mitas-mitas.
Hanggang sa bumaba siya. Ayan. Kukunti na lang. Lumaki yung kawali natin. <laughs> Pinag-adobo kita ng kangkong, kuya.
Ha?
Pinag-adobo kita ng kangkong.
Ayos yan.
<laughs>
Good.
Lagyan natin ng... Ay, bilat! <laughs> Lagyan natin ng konting ano, asim.
Sabi mo,
Para may asim pa si Lola.
wow.
<laughs>
Asin pa yan.
Nahulog, lug.
Lug, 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 lug.
Ano kutsilyo? Ano nangyari dito? Kaya pala tinapon na eh. Sira. Sira na. So, naglalagay ako guys ng konting tubig kasi gusto ko may
Uy, maganda ang magandang hawakan nito. Kanino ito?
may ano siya, may konting sabaw siya. Kasi gusto ko ng masabaw.
Kanino itong kutsilyo?
Carlo.
Ay, pang ano ng halaman, oh.
Kunin mo na, tinapon na ni Carlo. Kay Carlo yan.
Ay, Carlo to.
At syempre, lagyan natin ng konting pagmamahal. Yan ang magic sarap.
Pang ano lang to ng tinapay, hindi ito pang taga.
<laughs> Tinaga siguro, tinaga siguro sa karne, kaya yun.
Carlo, hindi ito pang taga, sa tinapay lang to.
<laughs>
Pang ano ko sa halaman. Mm. Tinapon mo na to, di ba?
So, ayan, at luto na yung kangkong, kangkong natin. Ilipat na natin siya. Tapos na natin siyang mamikos-mikos. Ate! Gusto mo? Mikos-mikos na. So, first judges natin. Ayan.
Sabaw lang din.
Ayaw mo ng kangkong? Tikman mo yung kangkong para naman may masabi ka.
Okay, konti. Ang dami.
Mm, sabaw.
Dami ko na. Yummy.
First judges natin sa kangkong. Hmm, di ba?
Mmm, yummy.
Sarap ba?
Masarap to at malinamnam, ya.
<laughs> Oh, di ba?
Mmm.
Pinoy na Pinoy. <laughs> Thank you!